Kain ng ice cream. Ayan. Siyempre para hindi isayang, tumutulo na kasi. Kailangan mong hagurin. Ayan, ganon. <laughs> Ganyan ang totoong pagkain ng ice cream. Hindi nyo ba alam, guys? Ayan, tumutulo. Sayang. Ah. Saka, saka nyo dito. Yan na naman, oh. May natulo na naman, oh. Ah. Ah. Mm. <laughs> Ganon ang tamang pagkain ng ice cream, guys. Baka hindi nyo pa nalalaman. Turuan ko kayong kumain ng ice cream. Siyempre, didilaan mo muna yung gilid-gilid, oh. Kasi may natira pa yan, paikot. Ah. Mm. Mm, harap. Um. Um. <laughs>